Barangay Butong, Taal, Batangas ang aming napiling pasyalan ngayon tag-init. Nagsama-sama ang apat na pamilya upang manggulo sa lugar na to. Dito kami magpapalipas ng tatlong araw at dalawang gabi. Lubos kami nagpapasalamat sa kaibigan naming si Mario sapagkat siya ang naghanap ng resort na to. Salamat sa iyo, Mario. Ang cute mo talaga forever. Maganda man nag-ihaw ang katabi naming cottage ng baboy at isda. Sayang di sa atin yan. Hindi na rin nagpapigil ang mga bata na magbabad sa dagat. Hindi lang halata sa video, pero napakalinaw at napakalinis ng dagat na yan. At hindi rin siya mahapdi sa mata. Kaya bagay na bagay talaga sa mga bata. Lalo na sa batang isip. Mapapansin din ang unti-unting pagdami ng gustong magbabad sa dagat dahil sa tag-init.
Ah, di ba? Putang ina. <laughs> Asyong saluyot. <laughs> Eh, yung pinsan, no? <laughs> Pinsan.
At hindi na rin napigilan ni paring Charlon ang pag-awit. Sa sasakyan pa lang kasi ay panay na ang ensayo nito. Pet malo talaga. At naghanda na rin ng pagkain si Romy at si Connie.
Malupit din talaga umawit si Mario. Makikita ang enjoy na enjoy talaga ang mga bata sa dagat. Halos ayaw umahon. Kaya pag uwi namin ay puro negra at negro sila.
Marimar! Ow!
Isang araw na naman ang lumipas. Pagod na pagod ang mga bata, pati mga tanda. Kaya upang maibsan ang pagod, ay siya't puno na.
Love song. Bago kailangan man nasaan man ito ang pangarap na makuha mo ba kaya ako'y Tatanong lang sa'yo, ako ba kaya ibigin mo kung maputi na may kapiling na, bakit ba hindi ka na kilala na ako'y nag-iisa? Sino ang ibigin?
Panalo. <laughs>
Ikaw sana.
Panalo, sabi, panalo.
Ikalawang araw ng aming bakasyon. Ayun, ang aga ni kasamang tupad. At dahil mas maraming tao at mas mainit ang araw na ito, ay nagpasya kami na kumain sa labas. Binaon namin ang aming mga dalang pagkain.
Graduate.
Ano lang yan, ano lang yan, yung tawag dyan, San Mig.
Kati lang ko lang yan.
Hindi ko na pinakita kung paano kami kumain kasi baka mainggit lang kayo. Kaya dumiretso na kami dito sa museum sa Villa Tortuga. Isang araw ulit ang lumipas. Pagod ang lahat at mas lalong dumami ang tao sa resort.
Ya, video yan, video!
Kinabukasan, bago umuwi, ay nagpunta muna kami dito sa Barangay Locloc, San Luis, Batangas upang pasyalan ang version nila ng Kamay ni Jesus. Napakaganda ng tanawin dito sa lugar na to. Pagmasdan ninyo at kayo na ang humusga dahil wala na akong time.
Ano? Sabi nga kay Daddy.
Ang blue ng tubig doon po.
Hmm?
Asan ang papa niyo? Ay, hindi ba sumama?
Hindi, sama ka eh. Saan ba pauwi natin? Hindi, hindi, ba na? Sama ka rin ba? <laughs> Sama ka rin, binaba ko kita sa sandigan eh.
Maraming salamat sa inyong pagsama at sana ay nag-enjoy kayo kahit wala kayong natutunan.